Ang dami. Ang dami naman itong pang-ulam.
Dito pala sa amin, pag dumarating kami, kami pinagkakaguluhan. Hindi dahil sa mga sikat kami. Oh no! Kundi sa huli namin na pwede mong pagpilian. Dito kasi sa amin, libre lang ang pangulam. Kahit sino pwedeng mamili, lahat yan ay welcome. Kaya mga padimen, tara, samahan nyo kaming manghuli ngayong araw.
Yo, what's up? Good morning mga kapadimen. Pangalawang araw na po ng ating salabay ngayon. Magpapandaw na naman tayo. Ayan yung mga tropa natin. Kompleto na tayo, apat.
Yeah, boy.
Apat. Ay, ayun yung isa nasa Bakawan, no? Pakihanap na lang dyan sa Bakawan, nakatago.
Uy.
Nagji-jebs. Sana'y maging safe tayo ngayon mga kapadimen. Sana'y marami tayong mahuli. Alright. Rock and roll to the world. Ayun na naman yung mahiwaga namin kape.
Ngayon nakasakay na tayo sa ating bangka na kung saan papunta na tayo doon sa ating baklad na kung saan tayo'y manguhuli ng mga isda at kung ano pa man laman nito guys. Sana'y maging safe tayo ngayong araw mga kapadimen kasi panahon na naman ng salabay, delikado na naman ang ating paglaot. At nandito na nga tayo sa ating baklad mga kapadimen. Siyempre, ang una natin gagawin dyan eh, magsurvey-survey muna tayo para safe tayong bababa sa tubig.
Ito, nagtitiritikaya ang ano, ang salabay ini. Sapsap ito.
Ayun, dahil ng muso.
Rugado, oh.
Puro lahon na eh.
So yun guys, ang daming ano, patay na sapsap.
Siguro na
Isang ano ito, isang pangitain na maraming salabay sa ilalim.
Jellyfish ba kung tawagin?
Mag-ano tayo guys, magsisigin tayo guys.
Jellyfish.
Para safe tayo. Patay na sapsap oh.
Sige.
Patay yan ng pag ano, nasa salabay. Pag nasabitan sila ng galamay ng salabay, patay talaga ng isda.
Gaway, gaway. Hindi ko gaway.
Yan oh. Mga sapsap oh. So yan guys, mag-ano tayo, mag-prepare.
Prepare. Let's prepare. Ayun guys, nakita niyo ba yung mga fish? Mga fish! So guys, ayun na. Prepare na kami. Yun oh. Yun oh. Kita niyo? Yun oh. Napanghina sila. Talagang na ano na sila. Nanganaan. <laughs> Nanganaan. Ay, narugado na sila ng ano. Nakawawa. Nakawawa! <laughs> Natadtad ba? Natadtad? <laughs> Di alam ko ano alam. Pero na sila guys. Si Cogs. Kapatid. Si Asian Topak. Oy, doble-doble ang jacket oh. Siguro mga pitong doble yan.
Ano ka lang kayo? Maburit ka lang.
Ayun. Dati natablan eh. <laughs> Yeah. Yo boy, talon boy, talon, talon. Dandan lang. <clears throat> Oh, magdasal ka muna boy. Magdasal ka na?
Paalam ka ng pamilya.
<laughs> Ayan na siya guys. Ayan ang matindi guys. Pinakamatindi sa salabay guys. Ayan. <laughs> Kinakain niya ng gaway. <laughs>
Ganito pala yung pagsisigin guys. May mahabang lambat na mayroong tingga sa ilalim. Tigkabilang dulo kayo, iikutin nyo yung buong baklad. Itataboy nyo yung isda papasok doon sa loob ng bunuan, yung pinakang pinanghuhulihan natin ng mga isda mga kapadimen. Ayan, makikita nyo dyan mga kapadimen kung saan kami papunta. Dito guys, malapit na tayo makapasok sa paghuhulihan natin ng isda o sa pinakampusod ng ating baklad.
Ito na oh, lumot oh. Saglit lang.
Papasok na sila. <clears throat> Pasok na sila sa pinaka ano natin, pinakabulsa, pinakabunuan. Okay guys, kasi sigurado marami na yan ngayon. Salabay. <clears throat> Guys, oh, daming patay oh. Kita nyo? Ayun. Ano sa gilid oh, ang dami.
Ha?
Kasi dua makatulog ko.
Side ang ano pa eh.
Sumaho ko nga na ano. Basta ko pang sinimaan.
Ito na mataas yan, oh.
Ha?
Mataas yan sa indo. Yan, lambat.
Aray.
Yan. Ano? Yan.
Ay, tapos na sila. Sisimain na lang yan. Yung mga natira. Papak.
Oh.
Pagkatapos pa lang magsigin guys, kailangan pa natin itong salukin. Kasi yung mga isdang nakabaon sa putik ay hindi nadadala ng ating sigin.
Jampat. Ayan guys, oh.
Guys, oh, ang dami, oh.
Hipon na, may hipon na. May sugpo. Hindi talaga nadadala ng sigin ng ano. Sapsap.
Guys, oh. Marami, oh. Maliliit lang, oh.
Ito.
Uy, galing mo, idol. Oh, nangitim yung ano, tubig. Grabe ang balnok. Ang laway ng ano, guys, oh.
Coba sar coba.
Sapsap, guys, oh. Laway, oh.
Sini sar coba.
Grabe ang laway, oh. Laway ng ano, sapsap. Yun, oh. Ang dami, guys, oh. Parang di nauubos yung ano, eh. Yung laman. Ang dami, oh. Maliliit lang talaga. Ang sapsap. Ito, guys, oh. Ito, guys, ang mumurok, guys. Buhay na buhay pa. Ano na. Matindi to. Katinik, guys.
Talagang kailangan mo na ng ano, gamot pag nadali ka niyan. Ito. Taba nito. Ito mataba na isda, guys. Ano? Parang arungan. Arungan. Arungan natin. Kaya tinawag na arungan eh, para may arang. What? Taba nito.
Abo niya, ita. Suma na to.
Yan, inaangat ko na ba? Inaangat ko na, guys. Ano? Ano? Ano?
Sabay sa paglaya ng ating mga puso.
Damn! Lipat na, guys, yan. Yun si may sugpo sa hapon. May yun, ano? Iaangat na! Ayun, oh, ang dami, oh. Ang hirap na hirap siya, guys, oh. Ang dami. Ang dami naman itong pang-ulam. Guys, oh, daming laway, oh. Laway ng ano. Kita niyo yan. Laway ng sapsap, oh. Ooh. Wow.